Hi! Si ano?
Tangina mo.
Dito ako nagtatrabaho dati. Matagal ako dito. Kumusta na kaya sila? Namatay na kasi yung amo ko dyan eh. Dito ako una nagtrabaho. two thousand six. Oh, putang ina! Woo! Ano? Let's go, let's go. Yeah, mga kasol, pupunta na kami ng Walter dahil sobrang init. At gagamitin ko na itong mga napanalunan kong... Yung napanalunan, napanalunan ko na token. Yung napanalunan ko to ha. Ha? Yung napanalunan kong token.
Kanya daw eh, ang nanalo ko five thousand.
<laughs>
Meron din kami token.
Yun, dami yung token dito. Oh. Gagamitin ito sa isda-isdaan.
Tatay Julie! Shout out!
Kasama namin sila dang at mangit. Pwede rin. Mga kasol, first time kong i-drive ng expander ko. Kasi si Kauto yung unang nag-drive nito eh.
Ay, ako pala sa unahan.
Alright, let's go. Dapat kasama si Kauto ngayon kaso nag, nag ano yata sila, nag-vlog siya ni kasama si Marjorie. Panoorin niyo sa channel ni Kautoy. At saka kay Marjorie.
Kuha tayo mo ta. Ah, yung ano.
Ah, ano bang anong channel ni Marjorie?
Marjorie pala siya.
Marjorie Fel, ah, Feliciano.
Ah, pala siya ano.
Yeah.
Ay, putik! Ano?
Dahil punta na kami sa ano?
Tangina mo.
Sa ano?
Tangina mo.
May, may laro kasi sa water. Mga quest.
Ah!
Ito yung quest namin.
Walang iyakan. Oh, Diyos ko pa, Panginoon ko, Maria Joseph.
Okay, let's go.
Ay, oo nga. Lakad ka na.
Ang sikip-sikip dito.
Ha?
Ang sikip.
Sige nga, siniksik mo na nga ako din eh.
Paano kung sa miro? <laughs>
Tangina mo.
Shout out kay Shout out kay The Virgie.
Mababangga talaga, namamangga ka na. Ay. Mama, babangga ka na.
Ha?
Oo nga, oo nga.
Oo, ano?
Lakad na.
Hindi ko makita sa mirror eh.
Tangina ere, ah.
May bulaklak ba dito?
Oo na nga, oo.
Teka, mabubugo na ako eh.
Ay, nabubuko ka na nga eh. Wala mo ako siksikin eh.
Ah, si Chang, ano diyan? Ano diyan? Balik-balik diyan si Chang.
Ako, ano pagtanda ko, ganyan daw ako na. Sama ko.
Hi, Chang!
Hindi ka nakabayo.
Kamusta lang?
Kabayo, kabayo.
Oh.
Kabayo, kabayo.
Oh.
Kabayo, kabayo.
Oh.
Urit muna.
Oh, pakurit muna.
Saan, Chong?
Ay, kabayo, kabayo.
Oo, oh,
Kaya na kaya ito.
baka natumalto.
Ang bihira. Wala ko rin mga, ano, mga subscribers natin. Hoy, Japer! Hindi ka nag-seatbelt. Oh, sige. Ayun.
Oh, sit belt, sit belt.
Bakit ba kasi dito nakalagay itong seatbelt?
Ah, sit belt, sit belt.
Para lang na nakasalubong puro mali-mali ah.
Ha? Baka mali-mali din yan.
Ay, puki mo!
Oh, mali-mali.
Sayang, hindi nakakip.
Untag si Bibili sa akin eh.
Aba naman, ma.
Oh.
Bigla.
Alright. Walter na tayo. Chinas mo. Dali.
Meron kayo mayonnaise?
Wow. Ito mga kaso, nandito lang kami sa, ano, Gil Gilligan's.
Giligan.
Paano ba? Gilligan's o Gilligan's?
Giligan.
Gilligan's. Kakain na naman kami ng dinner. Si Kabang wala ba? Tindat ko na. Tsari, kakain tayo ng dinner.
Chari.
Nandito kami sa loob ng Walter Mart. Let's go.
Ano ba? Talaga, pangit.
So, anim kami. Yan lang ang ulam namin. <laughs> Paghati-hatian namin sisig.
Ayun pa, may manok po.
Sinigang na baboy yan. Request ni B B L yan.
Pangit.
Request ni B B L.
Wait up, eh.
Yan lang ang ulam natin.
Dami ah.
Hindi daw pupunta si Mami.
Ah.
Ano lang.
Let's go. Tapos na kami kumain. Grabe, busog na naman. Mga kasort, first time kong naka, um, first time kong inabot ng ganito ka late.
Sarado ng lahat.
First time kong inabot ng ganito sa Walter. Wala nang tao, kami na lang. <laughs> Ikaw daw. Yung yimo yun.
Yay! Yay!
<laughs> Ang lakas. B B L, sangye nga B B L, sangye.
Pag may echo, para sa simbahan eh.
<laughs>
First time ko makadaan dito, lagi dito eh.
Sarado.
Oo.
Sarado na rin.
Gabi na, late na pala tayo. Thank you.
Thank you.
Thank you. Oh, wala na tao. <laughs>
Wala. Wala na.
Kami na lang.
Kaya pala sarado. Pa, alam mo na kung anong oras na. Eight na.
Eight na.
Nget, nget, may tissue ka.
Ang alam ko to, kasi nga two months pa lang.
Alright, dito kami sa bahay. Alright mga kasuward, ang oras natin ay alas dos trenta ng madaling araw at aalis kami. Kasama ko si Pangit, si Kuya Dang at si Kaotoy tulog yan kasi uh, magdadrive. Um, ako tumatagay-tagay lang ako kanina.
Oh, gising ako ha, gising.
Gising lang.
Gising.
Tulog si Kaotoy. Pupunta kami ng Quezon City dahil kailangan kong ibigay ito. Ito mga papeles na to. Para kay John dito, no, ito yung mga inasikaso ni Kuya Dang at ni Pangit para sa pag-alis ni John Rino pa Amerika. So, salamat, maraming salamat kay Kuya Dang. Grabe, pati kahit sa birthday niya, nag-asikaso siya nito. Kaya thank you very much.
Tay!
Oh. Tama eh.
Oh, diretso bangon. Oh.
Ang galing ah.
Kanina pa kami dito, alas dos, two thirty na, ako ginigising.
Wala kayo ba?
Tara na.
Tara. <laughs> Diretso.
Automatic naman.
Mo. Uy, mga gamit mo.
Oh. Oh.
Tangina na.
Sabi ko sa'yo, automatic eh.
May pera ka ba dyan? Kasi baka wala akong madaan ng bangko. Pahiram mo na ako.
Ano?
Alright. Galing. Let's go.
Oh.
Yo mga kas, so weird. five ten na ng madaling araw at nasa EDSA na tayo. Namiss ko ang EDSA. Yung aking buhay driver. You know. Si Kotoy pa rin nag-drive. five thirty-five. Magbe-breakfast lang kami sa McDo. Kasi tulog pa yun si Jean ngayon. Uh, pero nag-message na ako. Pero hindi pa niya masin. Pupuntahan na lang namin doon pero kakain muna kami. Diba? Ah, tapos na kami kumain at ang lakas ng ulan. Grabe. Uy, gulong. Ah, binili ako ng take out para kay Jen tsaka kay Justin. Ah, didiretso kami sa bahay nila ngayon. Alright, let's go.
Yung ano, meron niyang ano, yung
Alright mga kasolid, grabe talaga. Hindi ka na si mga ka, ano? Hindi ka na mga ka-team solid. Mga kaboy tulog ka na. <laughs> Alright, buti na lang huminto na ang ulan kaya naka-alis na kami. Alright. Nag-vlog man ko.
Kaya talaga
Pero, Jen,
Tulog pa si Justin eh.
nagtrabaho ka?
Oo.
Ganyan ang trabaho ni Jen. Ayan sila. Work at home. Ano na? Ano na? Pwede ba?
Oo. Ay, kuan mo, ay, kuan. Kuan mo, kuan mo.
Pwede ba? Pwede ko murahin mo. Pwede ko murahin. Nandun sila lang.
Asa man nagkuan? Ay, musaka pa mo?
Hindi na siguro.
Agka tong kuan.
Morgan, ang balikan.
Ah, sige.
Yung papel. Kunin ko lang papel. Mga kasunod. Hindi tayo pwede mag-ingay kay si... Si Jean ay nasa Zoom meeting. Ganyan po ang kanyang trabaho. Ah. Right.
Kunin ko lang yung mga papeles. Sana maging maayos na yung kay John Ray. Dala ko na yung papeles.
Sige, salamat.
Thank you. Kaya mga kasod, nabigay ko na yung papeles kay Jen. Ano?
Ah.
Okay, alright. Hindi pwede mag-ingay dahil just stress sa work. Buti na lang may mga kapatid ako na marunong sa mga ganyan sa computer. No? Kasi hindi ko na kaya yung mga ganun eh. Si, si kabungot ng nag-asikaso ng ibang mga papeles. Ako hindi ako matyaga sa mga ganyan mga kasod, yung mag-asikaso ng mga papers. Kaya, at least, yung mga kapatid ko nakatapos ng pag-aaral. Whew! Ah! Alright! Mga kasod, subukan, uh, iikot lang kami sa U P, sa may Maginhawa Street. Doon sa mga pinagtatrabahoan ko, gusto ko na makita yung lugar kasi nandito na yun eh. Ah, sila naman natutulog lang yan dyan.
Uy, gising ako ah.
Ay, di ka pa kumain. Ayun kay Dang.
Mm, mamaya na.
Ayun. Alright. Dito ako, dito ako natuto lahat ng bagay mga kasword, mga nung dumating ako sa Maynila, dito sa Quezon City, hindi, hindi hirap na hirap ako magtagalog. <laughs>
Saan kayo nakatira?
Sa doon sa pupuntahan natin. Kung may mga nagbago dito, adi. Ah, uh,
Mayaman pala kayo, taga subdivision kayo eh.
ano to? Ito ay Sikatuna Village.
Basta nasa subdivision ka, mayaman ka.
Oo naman. Kung ating ah, matanda, hindi na nila ako kilala siguro. Mm, hanapin mo yung Matimtiman Street.
Sa Laguna.
Timtim yun! Dito meron akong tambayan dito, bilyaran. Yan. You know, yung mataas na building. Yan, girlfriend ko yan dati. So dito tayo kaliwa. O yan, Matimtiman Street. Yan! Oh, nakakamiss! Mag-drive na kaya ako ulit. You know. Subukan ko ang tanungin kung nandyan pa yung kaibigan. May best friend ako dyan eh. Ayan o, dito ako nagtatrabaho dati. Sige, diretso lang. Dito ka lang.
Dahil, pwede magtanong?
Ito, ito, ito. Itong gate na to. Matagal ako dito. Kumusta na kaya sila? Namatay na kasi yung amo ko dyan eh. Tapos, nandyan pa kaya sila? R B? Ah, wala lang. Susukin kaya.
Tanong tanong.
Arbay!
Baka wala na dyan.
Bukas naman ang gate eh.
Shout out kay R B, may kaibigan na to. So yun mga kasod, wala lang, gusto ko na makita.
one oh five.
Oo. Dito kami nakatira ni ano? Ni She, nun.
Peterson. Ay, shit.
Kasama kami sa dyan. Um, dito pinanganak si ano? Si M J. Ay hindi, sa labor, pero dito dito siya nagbuntis. Oh, putang ina! Woo! Aba, aba, ano?
Putang ina.
Hey!
Uy, pare.
Ay, naka-vlog, nag-vlog.
Ikaw nakabaga ba?
Hindi, ikakat ko yan pag ayaw mo.
Sige na, okay na.
Hindi mo sa ano?
Ay, lang.
Saan ba mo?
Saan galing?
Sino mo ang dumaan dito? Kasi baka nagpunta ko na pa si Army.
Kumusta ka na? Ah, ganito ka na, pare.
Ano? Musta na?
Nagtatrabaho, pasok. Okay lang.
Saan? Taba mo. Look yun dyan mo.
Okay.
Ay, nakablog, okay lang.
Okay lang.
Okay, si R B. Um, si
Oo, mga, mga taga Batangas to ah.
editor ko. Di, di alam mo, nagbablog na ako.
Oo nga, alam ko.
Si Pangit. <laughs>
Hello.
Hindi, wait, journey kasama ko yun.
Picture kami, dali.
Wait lang. Try natin na purple.
Picture na ako sa idol ko. Idol ka.
Nagkatawa ka na ba? Nagkatawa ka na ba?
Oo.
Mukhang wala na ano.
Pasok mo dito.
Oh, baka malate ka.
Okay na, sakit na.
Ayaw mo na.
Baterya, baterya.
Bakit na lang kita?
Ha?
Tara na.
Ah, oo ah.
Oh. Hello po.
Saan ka galing?
Ay.
Boss!
Ha? Saan ka galing?
Ha?
Ang galing nga!
Galing ka buhay.
Makati. Ay, sa ano? Sa Batangas ba? Ano? Ay, Facebook. Di ba kayo may Facebook?
R B, R B Dog yun. Yung ano.
Hindi, parang nagbago. Ba't di ko makita?
Ayun pa rin. Hindi, R B. Parang robot. Ano, R B. B.
Wala naman eh.
Dagyo. Huwag nga kaya mag-vlog ulit. Tagal mo nang wala ha. Wala mo video. Ang bago. Meron ba?
Hintay mo na ako kapag.
Sa YouTube, sa YouTube.
Balik na na.
Sige, mag-chat na lang sa'yo.
Kaya? Ingat kayo, bye-bye.
Jam tayo minsan.
Ingat po.
Sa ano, pagka may time ka. I-chat na lang kita.
Marami lang tayo para sa'yo. Magsabi ka lang.
Sige.
Bye-bye.
Eh, kalain mo yun. Ay. Ang ina.
Akala ko talaga.
Tangina mga kasword, ngayon lang, nag, natsyempohan ko pang nandito si R B.
Ang ganda ng timing, ano?
Grabe.
Sakto.
Yun yung sinabi ko eh, may best friend ako dyan.
Hmm?
Lupit. Yun yung kasama ko sa, ang galing maglaro ng bilyar yun. Ang kasama ko dito. Tara, dito tayo. Nopya. So yan yung bahay ng boss ko dati na kapag kapag nasa labas ako at sarado na yung gate, inaakyat ko lang yung mga puno na yun. <laughs> Pasok na ako. <laughs> Yan. Let's G. Dito lahat mga kaibigan to. Kita mga kasod, kilala pa rin ako ng mga tao doon. Tagal ko nang wala doon. Um, dito. Tapos, nandito pa kayo mga kaibigan ko. Ano? Alang tao. Oh, ang bago na dito. Ay, ito yung Hillcrest. Teka, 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 teka. Hillcrest Church. Ah, may kakilala ba kaya ako dyan? <laughs> Tara, daanan natin lahat. <laughs> Okay ka lang?
Okay lang.
Tara, pasyente natin to.
Nandyan pa kaya si Pastor? Nakalimutan ko na yung pastor. <laughs> Yung pastor namin. Ah.
Ikaw, si Danday, pasyente natin. <laughs>
Wala na. Naka, okay, shout out sa Hillcrest. Kung nakalimutan ko lang sino pa yung mga kakilala ko dito. <laughs> Ay, ano, nag-attend ako ng Hillcrest dati. Ay, ah. Kilala pa kaya ako niyan?
Ano? May matanda.
Ah, huwag mo, dyan lang, huwag mo lang ilabas. Ah.
Hindi mo na.
Diyan ka lang.
Sige. Hindi makita pa.
Yan.
Mayroong Bayantel dyan eh. Naalala niyo pa ba yung Bayantel? Ba't ayaw niyang um um umuna? Di ba may Bayantel do noon? Naalala, na, abutan niyo yun?
Oh, yung bayaran ng ano?
Bayantel? Oy, may P L D T, may Globe, may Bayantel dati. Yung una wala na yata ngayon. Nakakamiss tong lugar na to. Let's G. <laughs>
Diretso?
Kanan.
Kanan, main road na.
Ba't, ba't ayaw niyo mag-vlog?
Sige lang.
So, yun po, binalikan na po ni Idol Japer yung dati sa bahay.
<laughs> Ito, Bayantel to. Ayan, ayan o, Bayantel.
So, ito po kagigising ko lang.
Yan. Pero mga kasword, yun ay hindi yun ang unang pinagtatrabahoan ko dito sa Quezon City sa uh, Diliman. Uh, ito yung Maginhawa Street. Diyan ako nag-start talaga magtrabaho sa pupuntahan natin ngayon. Yung building na yan. Kaso nga lang, iba na ang may-ari ng building. At saka wala na rin yata yung um, pinagtatrabahoan ko dati.
Bye,
Pero gusto ko lang makita yung building. Tapos titingnan ko kung nandun pa yung nail treats. Sa maaga pa. Anong oras na? So, seven pa. Ah, hindi na siya Luisa Building. Ah, my God. Oh, teka lang. Wala na, ibang-iba na. Philippine Sports Performance. Ang wala na pala. Sarado pa. Dito ako una nagtrabaho. two thousand six.
Anong ginawa mo dyan?
Diyan ako nagja-janitor.
Janitor.
Janitor, dicer, delivery boy, pahinante.
Kasama sila ni ano. Kasama sila ni J. Person.
Mm. Wala na, may mga gate na o may mga, ang dami na nabago. Dati tong ano, Luisa Building. Nakakamiss. Yun. Pwede na yun, doon sa tapat lang.
Ayun po si Idol Japer, nanghingi po ng asukal. Dito, tama na. Oh, taas, taas mo konti. Taas, taas mo konti. Ayan, okay na yan.
Okay, okay. Voice over mo na.
Ayan po. Kasalukuyan po ngayong nangangatok si Japer Sniper, si Idol, si Bossing.
Alas siyete pala.
Ngayon po ang oras ay seven thirty ng umaga. Wow, magic. Ow. Binalikan niya po yung mga dati niya.
Mike, sino Mike eh?
Ato, ato.
Ang naka...
Ato.
Teka. Ayan po, nagsama pa po ng joint force po sila ni Kuya Dang.
<laughs>
Makikiihi po si Kuya Dang. Ayan, kita niyo po sinuntok ni Japer Sniper. <laughs> Charot lang. <laughs> Ayan po.
Alright mga ka-server, shout out kay Marlon. Galing na ako dun sa loob kanina. Wala si parang Marlon, bye. Um, jam-jam tayo sa ano. Next time na lang pag uh, balik ko. Or invite ko na lang sila sa Nasugbu. Woo! Alright, pauwi na kami ng Nasugbu. Ang oras ay seven thirty-five.
Mga kasword, round trip. <laughs> Round trip yan, mula, mula Nasugbu. Umalis kami ng Bukana hanggang nakarating kami dito sa Maynila, dito sa Quezon City. Hanggang sa babalik kami ng Nasugbu. Ganyan, boy tulog yun. <laughs> Boy tulog. Hindi na mga ka-team solid.
Tulog na.
Watch out mga katulog. <laughs> Uy, nakakamiss yung traffic ko. Patay, ah, yari ka ngayon ka, Otoy. Rush hour. Pa southbound.
Ay.
Patay. Ah, pwede naman tayo mag-skyway. Dok.
Ayan.
Dito ako mga kasword, oh, sa itong circle na to, ilang taon ako nagja-jogging dyan. Yan. No. Um, galing. Salamat, boss. Thank you. <laughs> Alright. Thank you. Okay na, okay na, okay na. Oh, nilagay din ba ito? <laughs> Alright, let's go. Ay, alis na kami! Okay. Sindang. Grabe, sigaw na ko na sigaw din pa. Magising mo. Tang ina, hype si Dang. Ano yan? May bagong ano? Jeep?
E-bike.
Hindi, P C X yun ah.
E-bike. Electric jeep.
Ah.
Egypt pala, Egypt.
E-jeep? E-bike.
Egypt.
Egypt.
Ako, ako pala may-ari niyan.
Lusog ng Manila na eh.
Eh, eh, Jeep.
Mm, mm.
Oh, Egypt.
Di ka may-ari.
Sekretary ko yan.
Hindi kayo. Oh!
Right.
Sleep well. Masyado ka napagod.
Ah. Docs, magbiro ka ulit, Docs. <laughs> Magbiro ka ulit para, para mabasa na naman si Dang.
Yung nakaraan.
Ah. Bakit?
Iyo. Na, nabas si Dang, mga, tang, mga tanga-tanga din kasi itong ibang mga viewers eh.
Ay, ang gumanyan ka sa akin.
<laughs>
Kay pangit. <laughs> Nagluloko lang. Ba't ka haba ng pilit ng ano mo?
Ha? <laughs> Ah, anong masasabi mo doon sa mga nambas sa'yo?
Sabi ko lang sa inyo, happy. Happy kayo?
Nagbibiro lang po yun. <laughs> Oo.
Happy kami.
Alright, mga sir ito. Docs, na
Yeah.
Let's G. Tapos ano, maligo na kayo kasi diretso tayo ng ano, ng Casiguran.
Oh! Gayon?
<laughs>
Opa naman.
Ibig sabihin kayo lang yung matatanda.
Ah, bakit?
Sa inyo lang nagmano eh.
Ba't inalak mo na ba yun?
Ha?
Inalak mo na ba si Naomi?
Ah, ganun ba yun? Ay, inanak niyo si Mayumi?
Mm-mm.
Nanay.
Naomi, hindi Mayumi.
<laughs> Di, Naomi, di ba yun yung sa ano? Sa Amerika?
Miami yun! Uy!
Mia- Miami.
Kaya ka mababantay.
Miami, Miami!
May- Miami.
Kaya mababantay kang boy.
Mahal ano yun?
Miami, ano ba? Pabay dumaan na chicks.
Marami.
Miami.
Ay, marami.
Marami yun. Marami. Marami.
Hindi. Pag may...
Yummy!
<laughs> Wala talaga. Mag-comment nga kayo. Sino ang mga expert dyan sa ano? Wala si Ann. Guys, mag-comment nga kayo. Baka meron tayong mga nanonood na mga veterinaryo o kalang veter ano ba tawag dyan? Veterinary? Oh, yung mga doktor sa aso.
Veterinarian.
Veterinarian. Tama ba na normal ba talaga yun na turukan mo ng five oh one, ah, five in one ang aso two months pa lang?
Veterinarian.
No, um, kung hindi, di mali sila. Pero pag okay, di wala tayong magagawa. Ngayon, pinuntahan, pinapuntahan ko kay Tilea doon. No? Ang ano, kasi da, pagka after nung yung mga tuta o kasi napaka ano yun, napaka sigla pa talaga. Tapos ning tinurok, tong tinurukan ay pagdating dito sa bahay, wala na, nalupaypay na. Hanggang sa kinabukasan, namatay na yung isa. Dahil kanina namatay na rin yung isa. So dalawa na ang namatay. Ngayon, pinapunta ko sila doon sa, vet, sa vet. Pinapatanong ko kung bakit nagkaganon. Ang sabi lang doon ay may virus na daw yung aso bago pa naturukan. So, play safe, uh, safe talaga sila lagi, no? Sige, okay lang. Pero ako, hindi ako naniniwala. Para sa akin, pinatay nyo ang aso ko. Kayo ang pumatay sa aso ko! No. Wala na. Imposible yun. Imposible na ano. Yung turok ang pumatay doon. No. Kahit pa anong explanation, wala akong pakialam. Basta para sa akin, yun ang pumatay. Yung turok na yun dahil napakasigla pa eh. Biglang namat- namatay. Kaya ano natin? Bahala na si Lord. So ayun mga kasabard. Um, nag-chat na sa akin si Missus na normal daw talaga. No, sabi ng vet. Normal daw yun, naturukan. Kasi daw, ano, sixteen weeks na daw sila. sixteen weeks? Akala ko ba two months? Ang one month is for four weeks. Bakit naging sixteen weeks? two weeks, two months lang sinabi. Ah, bahala na. Sige, kung normal man yun, di okay lang. Pero para sa akin, yung turok pa rin ang pumatay dun. <laughs> Mga kasword, kahit paano explanation nila, ang paliwanag, ang, ang paniniwala ko talaga, yung turok ang dahilan kung bakit namatay yung mga aso ko. Yung pinatay nyo ang aso ko.